So napapansin nyo yan, uh, meron siyang leak dito na area. Most, most common na issue niyan kung bakit mayroong leak doon sa butas. Yan. So yan, yung itim na yan, dyan din lumalabas yung leaking ng oil. So once na mayroong leak yan dito, papasok yan dun sa ating spark plug. So ito yung may problema, itong O-ring na to. So manipis na to. So siya po ay one point six millimeters. So hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan. This is Orange Blooded MotoManiac. Maligayang pagbabalik sa ating channel. So medyo matagal-tagal din tayo na hindi nakaka-upload ng ating video. So today ay meron tayong bisita. This is K T M R C two hundred at ayun na nga po, bali ang ipapagawa lang po sana sa atin dito sa motor na ito ay papalinisan lang yung motor dahil sa sobrang dumi. And then papalinisan yung kanyang throttle body, N F I. Ito. Pero yun nga, dahil siya ay R C ay hindi natin nakikita yung kanyang makina kung meron bang leaking. So ang gagawin natin ngayon ay ito. Ah, ito ay medyo common issue sa atin. And then yung isang problem is hindi masyadong common. So most likely kasi, ah, pag R C ay hindi natin nakikita yung kanyang makina gawa nga ng merong cover na flarings. Meron lang ako ipapakita sa inyo. So binalot ko na tong lahat ng wires niya. Gawa nga ng tawag nito. Ah, lilinisan ko siya. So ayan. So napapansin nyo yan. Ah, meron siyang leak dito na area, and then dun sa kabila meron ding leak. So natanggal na, natanggal na natin yung kanyang cylinder head cover, and then ito napansin natin na maraming oil dito. So lumalabas din dito sa butas na yan, ayan, yung drain ng spark plug yan. Once na merong tubig yung ating spark plug, ah, pinasok ng tubig, dito magdi-drain. Pero sa napapansin ko ngayon ay hindi tubig ang lumalabas kundi oil. So malamang sa malamang yung ating, uh, itong ating, uh, cam holder ng ating mga camshaft ay merong leak. Meron kasi itong O-ring. Most, most common na issue niyan kung bakit merong leak doon sa butas is dahil dito. Yung rubber, isa na yon, yung rubber dito, yung sa takip, meron kasi yung rubber dito, and then meron din yung O-ring dito sa loob. So kung bakit merong leak doon na area.
So, uh, yun yung ating mga hindi napapansin sa mga R C, hindi katulad sa mga K T M Duke two hundred and three ninety ay napapansin natin na merong leak yung ating head, gawa nga ng open na open kasi naked type siya. Hindi katulad dito is uh, balot na balot siya ng cover. Hindi napapansin, hindi natin napapansin na meron na palang leak yung ating head. So ayun, bali kinalas ko na yung tawag nito, yung kanyang head, yung kanyang cover, and then <clears throat> so ito na yun, kinalas ko. And then ayun, tinanggal ko na rin yung mga tornilyo ng ating tawag nito, cover ng ating tawag nito, itong bakal na to sa ating uh, support ng ating camshaft. So, and then ito na yung yan. So yan, yung itim na yan, dyan din lumalabas yung leaking ng oil. Uh, ito kasi yan. Ganito kasi yan. Ayan. Ah, yan yung ating spark plug nandyan. So once na merong leak yan dito, papasok yan dun sa ating spark plug. And then hindi naman yung talaga papasok dun sa spark plug kasi threaded naman yan. Malabo na makapasok dun yung oil sa loob. So meron yung drain dito, yung pinakita natin kanina. Yung drain na yan, dyan lalabas yung oil na nag-leak dun sa ating spark plug. So meron yung O-ring. Yan. Yung O-ring na yan. Yan, papalitan natin yan. Uh, meron tayong nahanap kanina na O-ring. Uh, hindi ko lang alam yung size pero nasa resibo. Papakita ko sa inyo mamaya. ten pesos lang yung uh, ten pesos lang yung price niya. So yan yung ating papalitan and then i-reseal natin tong tawag nito. Ito. Yan. Yan, meron na siyang reseal last time. Pero wala, meron pa rin siyang leak. So ito yung papalitan natin. Ito yung papalitan natin na O-ring. Kung mapapansin nyo, kung mapapansin ko, wala na. Wala na siyang parang umbok, kumbaga yung O-ring. Piping-pipi na yung O-ring natin dito. So, papalitan ko to. And then, i-reseal ko yan, lilinisan ko yan lahat. Para mawala na talaga yung leak dun sa butas ng, tawag ito, yung drain ng ating spark plug. Yung sa tubig, water drain dapat yun eh. So, ayun, bali, lilinisan ko lang muna to, itong madumi dito, and then papalitan natin ng O-ring and then ibabalik natin. So ayun, bali papalitan ko lang siya ng O-ring, re-reseal, lilinisan, and then ibabalik natin. And then marami pa akong gagawin dito, lilinisan ko pa tong motor na ito. So ayun, I'll be back in a seconds.
So ito na yun, yung ating tinanggal na uh, support ng ating mga camshaft. So ito din yung nagbabato ng oil sa mga camshaft natin, itong nozzles na to. So ito yung may problema, itong O-ring na to. So manipis na to. So meron tayong nabiling O-ring, may bumili ako ng O-ring, dalawang, dinalawa ko na. So nasa resibo yung kanyang size. Hindi ko lang matansya kung anong size, titignan ko. Ito yung size niya, twenty-four by two O-ring. So tanggalin na natin to. Ayan. Ito na yun. Kakaliper natin yung tawag nito, yung dating O-ring. Yung kapal niya. So siya po ay one point six millimeters. Ito yung last time na O-ring na mayroong leak. Try natin tong bago. Ito yung bago. one point seven. So meron siyang zero point one na difference sa ating tawag nito, sa ating old na oil seal. So ito yung ipapalit natin dito ngayon. Ayan. Medyo meron na siyang umbok. Hindi katulad last time na wala talaga. Flat lang siya. And then ito, ito mga nozzles na to, dahil tinanggal nyo din naman, uh, bugahan na lang din natin. Baka meron tong barado. Minsan kasi pag barado to, wala. Hindi na to naglulubricate sa ating mga camshaft. So, tendency niyan, magbakal to bakal yung contact ng ating tawag nito, rocker arm din natin yung camshaft. So, lilinisan natin yan. Bubugahan na natin ng hangin.
So, yun na nga po. Bali, natapos na po natin na gawin yung kanyang problema sa motor, yung laging nagli-leak yung kanyang head. So, napakita natin sa inyo nung una natin ginawa na yung O-ring yung problema. So, madalas minsan na yung rubber gasket lang ng head yung may problema minsan. Pero pag ganun na lumalabas na po dito, lumalabas na po dito sa butas na yan. So, ulitin natin, yung butas na yan is drain yan ng spark plug natin once na pinasok ng tubig yung ating spark plug. Pero pag once na meron tayong nakikitang oil dyan, automatic dalawa po yung ating uh, babantayan. Either yung, yung rubber gasket sa ating head or either yung O-ring ng ating cam holder. So, so far so good. Napaandar at na-test drive ko na po itong motor. Wala na po tayong nakikitang oil dyan na lumalabas. So, mga ilang, ilang takbo lang is lalabas na kagad yung oil dyan. Once na merong problema yung ating O-ring or either yung ating uh, rubber gasket o yung ating head gasket. So, ayan. Nilinisan ko na rin yan. So, wala na po tayong uh, oil dyan na lumalabas. So, and then, ang ginawa pa natin dito is naglinis tayo ng kanyang throttle body and F I. Gawa nga ng due na siya for cleaning. So, yun lang po. Bali, medyo natagalan din ang pag-upload nating video. Minsan kasi ay hindi na natin na gagawa ng video yung mga ginagawa natin. So, yun lang. Ah, hindi naman siya common issue sa mga K T M. Yung pinaka-common issue sa K T M is yung kanyang head rubber na tawag nito, na gasket niya. Pero yung dun sa butas at yung sa O-ring, ah, madalang lang po yun na magka-problema dun. So, yun na lamang po. Hanggang sa susunod na video na naman tayo. Pag ginanahan naman tayo mag-upload, almost six months ata or seven months na hindi ako nakakapag-upload sa ating channel. So, hanggang dito na lamang po. Shout out sa ating tropa. Busy. <laughs> Bye-bye. <laughs>